Okay, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa dragging. Well, maraming iba't ibang dahilan kung bakit nagda-drag yung mga scooter natin eh. Dumudulas na belt, o minsan yung clutch naman ang may problema. Pero sa video na to, ang pag-uusapan natin ay yung dragging na kinokos ng problema sa clutch assembly. Pag sinabi mong clutch assembly, kasama na dyan yung clutch bell, yung clutch pads, at iba pa. Pero bago natin simulan ang usapan, intro muna.
Kumusta kayo mga nilalang?
Okay, doon tayo sa dragging na kinokos ng problema sa clutch. Well, ang logic kasi niyan is, uh, kaya nagdadrag yan kasi yung clutch mo walang stable na kapit dun sa clutch bell. May iba't ibang cause kung bakit dumudulas yung lining dun sa bell. Una, syempre, pag madumi. At pag madumi, ang solusyon dyan, lilinisin. Diba? So, paano yun? Pinalinis ko na yung clutch ko. Pero, dumudulas pa rin. Well, pag-uusapan natin yan mamaya. Yung isa pang cause ng dragging is pagpudpud na yung clutch. Syempre, mamatahin mo lang naman yan eh. Pag nakita mong manipis na yung clutch mo, huwag mo nang hintayin mapudpud siya hanggang sa maging bakal sa bakal na yung kapit niya sa clutch bell. Pag nakita mo nang pudpud na, palitan mo na. Doon ngayon tayo sa usapang linis. So, bibigyan ko kayo ng senaryo. Yung kaibigan ko kasi na naka-skydrive din, uh, nagda-drag yung motor niya. Pag tumitake off siya, nagba-vibrate yung motor. Meron din naman kasing klase ng dragging na hindi siya nagba-vibrate, pero yung take off niya malamya. Parang hindi tugma yung tunog ng makina dun sa andar ng motor. Kapag ganong klase ng, ng dragging ang problema mo, may possibility din na hindi ka maka-top speed. Kasi yung nagva-vibrate lang sa simula, tapos pag mabilis na yung takbo mo, nawawala yung vibration niya at nawawala yung dulas niya, makaka-top speed ka pa eh. Pero pag yung parang wala kang nararamdamang vibrate, may naririnig ka lang na parang umuungol dun sa loo, sa gilid ng motor mo, tapos malamya yung take off mo, pag ganun yung klase ng dragging na nararanasan mo, magkakaroon ka nung tinatawag nating loss of speed. Ibig sabihin, kahit nasa high gear ratio ka na, eh dumudulas pa rin siya. Hindi lang siya nagbabibrate kasi yung pagdulas niya smooth na. Pag ganon, hindi lang loss of speed ang magiging problema mo, may possibility din na kapag ginamit mo siya ng ginamit lalo na sa long ride at hindi ka masyadong nag-i-stop over, iinit nang iinit ngayon yung, yung clutch bell mo. Kasi yun yung chain reaction yan eh.
Pag nagkikiskisan ng dalawang bagay, uh, nagkukos ng heat yung friction. At dahil may friction siya, um, continuously dumudulas siya, ang nangyayari, nagbibuild ng init yung clutch bell mo, eh mataas ang thermal mass nun kasi makapal yun eh. So katagalan, pwedeng bahagyang umoblong yan. Bahagya lang naman. So yun nga, mabalik tayo dun sa kaibigan ko na may SkyDrive din na dumudulas yung clutch. So ang unang ginawa nung, nung, nung mekaniko, chinek niya kung pudpud na. Hindi naman siya pudpud. So ang ginawa daw, nilinis lang. So ang ginawang linis is tinanggal yung bell. So ito na yung bell, ito na yung, yung clutch, uh, clutch pad. Yung wall ng bell, uh, kiniskis ng, ng pinong-pino na sandpaper o papel de liha. Tapos ganun din yung ginawa dun sa surface ng clutch pad para humiwalay lang yung mga kumapit na alikabok. Tapos saka binanlawan ng gasolina. So umokay daw yon. Pumunta siya ng trabaho, walang, walang problema. Pero nung pauwi na siya galing trabaho, nagdadrag na naman yung motor niya. So nung rest day niya, pumunta siya doon sa mekaniko, tapos ang sabi niya, nagdadrag pa rin yung motor niya. Ang next step ng mekaniko, since makapal pa nga yung clutch pad niya, uh, at nilinis na rin naman nila, nagsuggest yung mekaniko na butas-butasan yung, yung bell, tapos uh, lalagarian yung, yung clutch pad. Well, ang purpose nun simple lang. Uh, sabi ng iba, kaya daw binubutasan yung bell para daw lumusot yung alikabok at hindi mag-build dun sa bell. Actually, hindi yun ang purpose nun. Kasi yung bell open yun sa kabilang side eh. So, meron at merong way yung alikabok para lumabas. Kaya yung binubutas-butasan is para mag-build ng mas marami pang friction. Tatanungin nyo, paano nadadagdagan yung friction? Well, simple lang. Yung girlfriend mo na makinis ang mukha, iganyan mo yung daliri mo. Diba smooth? Pero ikaw na butas-butas yung mukha, iganyan mo yung daliri mo. Diba may friction kang nararamdaman? So, ganun din yung konsepto nun. So, nakatulong ba? Oo, nakatulong. Actually, nagamit niya ng parang four days yata. Tapos napansin niya, nagdadrag na naman. Pero hindi siya nakapunta nung fifth day kasi may pasok pa siya. So, naghintay uli siya ng weekend. Tapos bumalik siya sa mekaniko. Sabi niya, nagdadrag pa rin. So, sabi ng mekaniko, meron siyang nakaimbak na, na clutch na na-reband yung lining. Sabi sa kanya, palitan na lang natin yung clutch lining mo. Kasi kahit na medyo makapal pa yan, baka kasi hindi na sapat yung kapit niyan. So, pinalitan nila nung nareband. Eto matindi. Pagkabit na pagkabit pa lang nung nareband, uh, pag-test drive niya pa lang, naramdaman niya na yung dragging. So, yung mga binanggit kong steps kanina na ginawa ng mekaniko, well, oo, pwedeng maging solusyon talaga yung mga yon kapag nagdadrag yung motor nyo. Lilinisin nyo, or actually, hindi ko na Hindi ko na ina-advise yung pabutasan pa yung bell or guguhit-guhitan pa yung, yung clutch pad kasi hindi yun ang disenyo niyan eh. Pero pwedeng makatulong yun. Pero kung nagawa mo na lahat yun, naglinis ka na rin naman ng clutch mo at nagdadrag pa rin, ang matindi pa, nagpalit ka na ng o nagpa-reband ka na ng clutch lining, yun pa rin ang problema. Pag ganon, uh, may isa kang i-check. Ito yung ultimate tip sa video na to. Ang gagawin mo, babaklasin mo yung, yung mismong clutch na kinakapitan ng clutch pad. Ganito yung pinakamabisang pagbabaklas niyan sa pananaw ko. Pwedeng may mas madali pa kayong paraan, pero para sa akin, ito yung pinakamadaling paraan para mabaklas nyo yung clutch. Ngayon, pag nabaklas nyo na yan, may makikita kayong parang, uh, parang washer na lock. Hindi ko alam yung tawag dyan eh. Yung parang bilog siya. Pero may cut sa kabilang, sa isang side. Tapos huhugutin mo yan. Screwdriver. Flat na screwdriver lang ang panghugot niyan. Pag nahugot mo na yan, uh, tanggalin mo yung springs ng clutch, clutch pads mo. Tapos ihiwalay mo ngayon yung clutch pad. Ngayon guys, kapag naglilinis kayo ng clutch, actually ang general reason talaga, ang two major reasons kung bakit nagdadrag na kinukos ng clutch is pudpud na clutch. Siyempre, ganun lang kasimple, pag pudpud na, palitan mo na. Or, madumi yung clutch. Ngayon, kung, kung naglinis kayo ng clutch, tanungin niyo yung sarili niyo, anong klaseng linis ba? Kasi nakikita ko kapag may mga nagpapalinis ng C V T sa mga, sa mga mekaniko, ang ginagawa lang nila, tinatanggal yung clutch bell, tapos binubugahan lang lahat ng sulok-sulok ng clutch. Tapos pinapapeldilihan nila yung surface ng clutch pad, tapos babanlawan ng gasolina. Meron silang na-overlook eh. Hindi lang sila. Alam ko na-overlook nyo rin to at na-overlook din to ng ibang mga mekaniko. Hindi ko naman nila lahat, pero meron mga mekaniko na nakaka-overlook nito. Yung clutch pad kasi, so imagine mo ito yung clutch pad guys ah. Merong tinutus may tinutusukan dyan eh. Tapos dito yung merong lock. Pag tinanggal mo yung lock na yon, mahuhugot mo yung clutch pad. Ngayon, yung tinutusukan niya, kapag tinanggal mo yung spring, nandito yung spring niya eh. Pag tinanggal mo yung spring, dapat ito, malayang nakakagalaw. Hindi siya umaalog ah.
Intact siya, pero dapat malaya siyang nakakagalaw. Ngayon, dahil pinapasok to ng dumi, pinapasok to ng, hindi ko alam yung tawag dyan eh. Pero tawagin na lang natin siyang etits. So pag madumi yung etits na yon, okay. Yung, yung kapit niyan maganit, yung galaw nito pigil. Pigil to. At pag maruming marumi na, okay, pag maruming marumi na, hindi, kahit anong tulin ng motor mo, hindi niya na nakakapitan ng maigi yung clutch bell. Kasi napipigilan siya ng dumi nito. Posible ba talaga yon? Alikabok lang? Kasi yung alikabok na nagbi-build up dun sa etits na yon, okay? Kapag hindi yon nalilinis, nagbi-build yon ng metal corrosion. So hindi na yung alikabok mismo ang dahilan ang pumipigil sa galaw, kung hindi yung corrosion na ng bakal. Pag hinugot mo yun, merong parang brownish na kalawang eh. Pero hindi yun kalawang guys, uh, isang klase lang ng corrosion yun. Parang pag tiniktik mo yun ng matigas na matulis na bakal, madudurog yun eh. Na parang brown na powder. So dapat lilinisin mo yun. Hindi sapat na linis lang, kikiskisin mo lang. Kasi ang corrosion, bumabalik yan eh. Nagmumultiply yan, lalo na pag may oxidation na tinatawag. Eh nagkalat lang naman ng oxygen sa hangin, di ba? So may tendency bumalik yon, yung corrosion. So ang ako, ang paraan ng paglilinis ko doon, sinasabon ko muna, binababad ko muna siya sa, sa, sa sabon. Okay, yung tubig na mabula. Bababad ko muna ng matagal. And then, syempre, medyo lalambot yon. Pag lumambot na yon, kikiskisin ko ng brush. Tapos patutuyuin ko. Pag natuyo na, kukuha ako ng pinong-pino, yung one thousand na papel de liha or one thousand two hundred. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko yung etits. Sarap nun guys, yung ginaganon yung etits. So ginaganon ko siya. Hanggang sa matanggal yung, yung, yung gaspang niya, yung dumi niya. Mararamdaman mo naman yun eh. Pero wag mo naman didiinan. Wag mo naman didiinan. At saka pag ganon na, hindi pa ganon guys. Pag pa ganon kasi yung galaw mo sa, sa etits na yon, bad yun. Pag ganon. Hindi, kaya siya pag ganon kasi para hindi siya magkaroon ng gasgas pa ganito. Kasi baka mag-cause naman yun ng friction dun sa, sa clutch pad mo pag gumalaw. So pag ganon. And hindi siya madiin. Kasi pag sobrang diin at numipis yan, magkakaroon naman ng alog yung ano mo. Magkakaroon ng alog. So hindi na magiging stable yan. Pwedeng, pag kasi nagkaroon ng alog yan, baka hindi na, hindi na lapat na ganun eh. Baka tumagilid na siya eh. Magkukos pa rin ng dragging yan. So after ko siyang kiskisin ng papel de liha na sinabayan ko ng gasolina, patutuyuin ko. Then saka ko lalagyan ng W D forty.
Tapos patutuyuin ko. Tapos ibabalik ko na. Huwag na huwag nyong gagrasahan yun guys. Kasi pag grinasahan nyo yun, mas mag-a-attract siya ng dumi. Kagaya nung ginagawa rin nila sa, sa flyball o sa bola, nilalagyan nila ng grasa para daw smooth yung pagdaan niya sa ramp. Huwag niyong gagawin yun guys. Kasi ang, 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 kaya nga bilog na yan eh. Bilog na yan eh. So gagapang at gagapang ng smooth yan sa ramp. Basta walang kanto yung bola mo. Pero kapag ka nilagyan mo ng grasa kasi yan, katagalan, yung grasa, hihig, didikit yung mga, yung mga alikabok doon. Tapos yung alikabok, magiging parang siya pa yung magiging cause kung bakit maganit. Yung maglilibag kasi yun eh. So yun, pag nalinis nyo na yun guys, ibalik nyo yung clutch nyo. Ibalik nyo yung clutch nyo. Pag naibalik nyo na yung clutch nyo, ganunin nyo ulit. Kailangan, pag ginanon mo yung assembly, yung tapos walang spring yung clutch pad, kailangan gumaganon-ganon yung clutch pad ng malaya. Gumaganon-ganon siya. Pag, pag okay na yon, saka nyo ibalik yung clutch spring at sigurado mawawala yung dragging nyo at babalik yung top speed nyo. So hindi sapat na linis lang na buga-buga ng hangin. Baklasin nyo, ihiwalay nyo yung clutch pad, okay? Ngayon, mag-ingat din kayo kapag bumi-, pag nagpapareband kayo ng lining or pag bumibili kayo ng lining na nireband na. Kasi may mga nagre-reband na grinder lang yung gamit. Pag ganon, may tendency na hindi, hindi lapat na lapat yun sa clutch bell mo. May portion lang yung clutch pad na kumakapit, tas yung ibang portion hindi kumakapit. Pag ganon, magda-drag pa rin yun. Dapat nag, nagpapareband kayo dun sa yung machine talagang magkakat. Okay? Tapos pag nagpapareband kayo, dapat hindi masyadong makapal. Kasi may, may mga na-encounter akong mga nagmumotor o nag, naka-scooter. Tapos tinatanong nila sa mekaniko, kapapalit ko lang ng bagong clutch eh. Bakit nag, nagda-drag? Kapapalit, kapapareband ko lang, bakit nagda-drag? Malinis naman lahat. Pati yung, yung edits, malinis din. Bakit nagda-drag pa rin? Well, kasi guys, ganito. Kung mapapansin nyo, pag bumili kayo ng, ng lalo na yung mga tinatawag nilang racing clutch, okay? Makapal yan. Mas makapal yan kaysa sa stock. Pag nagpa-reband kayo, makapal din yan. Mas makapal kaysa sa stock. Parang ako, nung bumili ako, parang Koso yata yung brand nung nabili ko. Kinailangan ko nang bilhin. Naghahanap ako ng stock na clutch eh. Pero kasi, napudpud na ng husto yung clutch ko. Nasa Nueva Ecija ako. Eh, yung mga alam kong bilihan dito sa Quezon City. Sa San Jose City, Nueva Ecija kasi, sobrang hirap maghanap ng parts ng SkyDrive. Kahit bola lang, sobrang hirap. So may isang shop ako na napuntahan na nagbebenta ng clutch ng SkyDrive. Pero racing clutch siya eh. Koso yata yung brand nun.
Eh, kailangan ko magamit yung motor ko pa uwi. So, ang ginawa ko, binili ko na, pinakabit ko. Pagkabit na pagkabit pa lang, nagkaroon siya ng dragging. Yung dati, pudpud na, tinanggal ko kasi nagko-cause siya ng dragging in a sense na hindi siya nagbabibrate eh. Yung smooth lang siya na dumudulas, tapos malamya lang yung take off, tapos walang top speed. Constant na talaga siyang duma-, dumudulas eh, kahit sa high R P M, dumudulas na talaga siya, wala nang kapit. Eh takot naman ako na magbakal to bakal. So, kinuha ko yung koso. Napansin ko, mas makapal siya kaysa sa stock, yung, yung pinaka-lining niya. Pagkabit na pagkabit pa lang nun, nag-drag, nagkaroon ng dragging yung motor ko, nagda-drag siya, nagva-vibrate. Pero once na nawala na yung vibration, smooth na yung takbo niya, tas nakaka-top speed din ako. Ngayon, kung tatanungin niyo ako kung paano ko inayos yung dragging na yon, simple lang. Ginamit ko lang ng ginamit hanggang sa mapudpud. Alam nyo kasi, may mga clutch tayong nabibili na mas makapal kaysa sa stock. Pag makapal yan, kasi guys, ito yung, ito yung bell, sabihin natin ito yung bell. Ito yung, yung clutch pad. Kunwari, ang clutch spring mo ay nakaset sa eight hundred R P M. Hindi naman ibig sabihin niya na eight hundred R P M, saka pa lang yan bubuka eh. Hindi ganon. Pag sinabing eight hundred R P M, eksaktong eight hundred R P M, nakalapat na siya. So pag umaandar na yung motor mo, pag naka-idle ka, pumipitik-pitik na yan eh, nagtatangka na yan pumunta dito sa clutch bell eh. Pero pagdating ng eight hundred R P M, kunwari seven hundred na, nandito pa lang siya. Okay, di ba? Idle, gumaganon-ganon. Pag nag seven hundred na yung ikot, nandito na. Pag eight hundred na yung ikot, lapat na siya. Ganon yon. So pag makapal yan, dapat mga seven hundred pa lang yung ikot, hindi pa siya nakadikit ng husto, hindi pa siya lumalapat. Dapat nandito pa lang siya. Pero kung makapal kasi yan, hindi pa umaabot sa eight hundred R P M, hindi pa sapat yung R P M, dumidikit-dikit na siya ng konti. Dumidikit-dikit na siya. Yun yung nagkukos ng dragging sa mga bagong biling clutch. Hindi ko nilalahat ah. Pero may mga senaryo na ganun, lalo na pag mas makapal yung clutch na nilagay mo kaysa dun sa stock. Yun din yung dahilan kung bakit yung mga nagpapareband minsan nagrereklamo, kakapareband ko lang, pantay na, tinignan ko yung pudpud niya, pantay naman yung lapat niya. Pero bakit nagda-dragging? Niloloko yata ako nung nagreband nung, nung clutch ko eh. Hindi ganun yon. Kasi baka sobrang kapal ng pagkakareband, eh ang gawin mo lang, pud-, gamitin mo lang ng gamitin hanggang sa mapudpud siya ng konti. Hanggang sa umabot siya sa point na eight hundred, saka siya lalapat. Hindi yung lalapat siya agad habang kahit hindi pa sapat yung revolusyon ng motor mo. Kasi pag di pa sapat yung ikot ng pulley mo sa likod, Hindi niya pa maibabato yan ng, ng madiin eh. Gumaganong-ganon pa yan eh. Malamya pa yung, yung, pit, yung kapit niyan. So yun, sana may natutunan kayo sa video na to at sana makatulong to sa inyo. Pag dumudulas ang clutch nyo, ang unang-una nyong gagawin, titignan nyo kung napudpud na ba. Okay lang napudpud yan, pero wag naman yung pudpud na pudpud. Pag ganun, palitan mo na. Pangalawa, tignan mo kung malinis ba. Again, pag sinabi kong malinis ba, hindi yung basta binubag, binugabugahan mo lang ng hangin tapos ginanon-ganon mo lang ng gasolina yung ibabaw. Baklasin mo. Tapos linisin mo yung sinasabi kong parang pinaka-etits na kinakapitan nung, nung clutch pad. Yun talaga guys, ang pinaka, ako ha, sa, sa, sa encounter ko sa mga motor ha, nakakilala ko. An, pumupunta sila sa mga mekaniko, pinapalinis nila, okay, nandun na tayo. Pero nagdadrag pa rin. Tapos pag pinapayuhan ko sila na linisin yun, nawawala yung dragging. Yung pinaka-etits niya, okay, kailangan smooth yan. Nag-free wheel siya kumbaga sa gulong. Pero walang alog. Okay? Pag marumi yan at maganit yan, kahit anong palit mo ng, ng kahit anong pariband mo ng clutch, okay? Ngayon, kung, kung, kung namang plano mo magpalit ng clutch, palitan mo na ng buo. Wag lang yung mga clutch pad mismo. Kasi, kapag marumi na to, marumi na to, wala ka nang balak linisin, palitan mo na rin. Kasi, pag nagpalit ka ng mismong pad lang at yun ang, yung pad na bago ang ibin-, inilagay mo dun, at yun hindi mo nilinis, magdadrag pa rin yung kahit bago yung pad mo. So, sana makatulong to sa inyo. Sa susunod naman, ang pag-uusapan natin ay yung dragging na kinokos ng sliding belt o belt slippage. Masyado na kasing mahaba kung pagsasama-samahin ko lahat sa isang video. Ingat sa pagmamaneho.